Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ginulat ng popstar royalty na si Sarah Geronimo ang madlang people sa kanyang ibinahaging open letter. Nitong Sabado, October 29, nag-upload ang actress-singer ng isang photocard sa kanyang Instagram account ng isang Bible verse. At kasunod nga nito ang tila open letter ng asawa ni Matteo Guidicelli sa kanyang pamilya, manager, at sa lahat ng mga taong patuloy na nagbibigay suporta sa kanya. Aniya, hindi niya madalas gawin ang ganitong bagay dahil nais rin niyang manatiling pribado ang kanyang personal na buhay, ngunit nais niyang kunin ang pagkakataon na makahingi ng tawad sa kanyang pamilya. Labis rin ang pasasalamat ni Sarah sa kanyang mga magulang na siyang nag-aruga at nagbigay buhay sa kanya at sa kanyang mga kapatid. Kung mayroon man raw siyang natutunan sa kanyang sitwasyon, ito ay ang pang-unawa at pagtanggap na walang perpekto sa buhay. Giit pa ni Sarah, napakadali para sa mga tao ang manghusga at magbigay opinyon ukol sa iba, ngunit sa kabila nito, ang pinakaimportante ay alam mo ang katotohanan sa puso mo. Nais ring magbigay paalala ni Sarah sa lahat, na sa kabila ng pagiging abala sa kanya-kanyang buhay ay huwag kalimutang pahalagahan ang bawat oras at pagkakataon na ibinibigay ng Diyos para iparamdam kung gaano natin kamahal ang ating mga loved ones. Nagpasalamat rin si Sarah sa mga popsters na siyang nagbigay ng pagkakataon para mapansin ang kanyang talento bilang singer at artista. Nagpasalamat rin ito sa kanyang manager ng halos 2 dekada na si Vic Del Rosario na naging daan para maisakatuparan niya ang matagal ng pangarap at mabigyan ng komportableng buhay ang kanyang pamilya. Sa huli ay nagbigay mensahe si Sarah sa kanyang pamilya. Hiling rin ni Sarah na sana ay makasama niya ang kanyang pamilya habang nabubuhay ng may pagmamahalan at kapayapaan sa kanilang mga puso. Dahil ito raw ang tunay na ibig sabihin ng tagumpay at kaligayahan. Anong masasabi mo sa balitang ito?